Balik ko.
Pare, smile.
Oh, hindi. Kaya lang ganyan yan. Kaya lang ganyan yan kasi may aksidente sa Tacloban.
Ha?
Aksidente sa Tacloban.
Hmm.
Ano siya na?
No, may magandang Yamaha, no? Ay, napapaservice ko eh. Pinasoli ko.
Naka-video ba?
Kaway-kaway ka pa dyan, ha?
Kasi before and after to eh.
Ang dilim na rito, hindi na makita.
Hindi natin kung gaano kagrabe yung damage. Buti sana kung hindi maalon ngayon. Grabe alon daw eh. Oo, kasi tutusok yan sa ibang motor eh. Sisig pa ako.
Ah, ito, ikakarga na ngayon yung mga motor namin. Kasya kaya sa isang container yan, thirty motor.
Ano babalik sa'yo eh.
Oo. Okay na. Pwede na pagtiyagaan to.
Labo sa akin.
Hindi, dami
Kasama sa gitna. Ngayon, pag left hand, dire-diretso kami.
Tabi yung isa. Ito tumabi, puta. Nag-iiwasan-iwasan ng ito naman tinigil kunwari, biglang tinakbuhan. Ako na lang na yun pare.
Pero nagpalagay ah.
Oo sir, eh kinuha yung isa ko. Sabi ko sir, ano, pwede sana. Kasi, ulit. Wala ka lang yung unang minute natin. Tapos,
Ano, zero.
Parang Bitbit kami rin sa headquarters bago.
Northeast. Ano siya na?
Ika
Hindi na, isang daan lang, pwede na.
Ayan si Denise. Hi, Denise.
Yun. Kayo magkakilala.
Suki niya ako eh.
Marilao.
Oo. Marilao.
Hindi, pag